Mga kaibigan, naalala niyo ba yung panahon na ang radyo pa lang ang nagdadala ng balita, musika at chismis sa ating mga tahanan? Pero kahit kakaunti ang audience, kasi wala pang T V ang karamihan, ito ang naging simula ng isang media empire na magpapatawa, magpapaiyak at magpapakilig sa loob ng maraming dekada. A B S C B N, isang network na nagtaguyod sa telebisyon sa Pilipinas, dumaan sa matitinding pagsubok at sa huli, nakaranas ng pinaka-kontrobersyal na pagsasara sa kasaysayan ng media. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat? At ano ang totoong nangyari? Yan ang ating pag-uusapan. Kamusta mga kaibigan? Bago natin simulan, kung ikaw ay mahilig sa mga kwento ng tagumpay, masasarap na pagkain, at mga inspirasyon mula sa ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na aming ia-upload. Thank you! James Lindenberg, ang orihinal na may pangarap. Bago naging A B S C B N, nagsimula ang lahat sa isang negosyanteng Amerikano na si James Lindenberg. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't anim, itinatag niya ang Bolinao Electronics Corporation, B E C, na may ambisyong magtayo ng unang T V station sa Pilipinas. Pero may problema, masyadong mahigpit ang gobyerno sa pagbibigay ng T V permits noon. Kaya kahit gusto niyang magpasikat ng T V shows, hindi niya nagawa dahil sa kakulangan ng lokal na suporta sa industriya ng telebisyon noon. Dahil dito, noong isang libo siyam na raan at limampu, ibinenta ni Lindenberg ang B E C kay Antonio Quirino, isang kilalang abogado at kapatid ni Pangulong Elpidio Quirino. Pinalitan ni Quirino ang pangalan ng kumpanya at ginawa itong Alto Broadcasting System. Noong isang libo siyam na raan limampu't tatlo, nagawa rin nilang makakuha ng T V transmitter mula sa Amerika, kaya nailunsad ang kauna-unahang T V broadcast sa Pilipinas sa D Z A Q T V Channel three. Mga unang palabas ng A B S, The Lone Ranger, galing Amerika, kasi wala pang lokal na shows. News with Henry Herman, unang balita sa T V, pero konti lang ang nanonood kasi wala pang T V sa bahay. Mga palabas na parang stage play. Wala pang studio setup, kaya parang teatro lang na may kamera. Eugenio Lopez Senior, ang taong may mas malaking pangarap. Habang lumalakas ang A B S, may isang negosyanteng mas visionary, si Eugenio Enying Lopez Senior Siya ang may-ari ng Chronicle Broadcasting Network, C B N, isang malakas na radio network. Naisip niya, bakit hindi natin gawing isang malaking media empire ang A B S at C B N?
Kaya noong isang libo siyam na raan limampu't pito, binili ng pamilya Lopez ang A B S mula kay Antonio Quirino at pinagsama ito sa C B N. Dito nabuo ang A B S C B N sa puntong ito. Mas lumakas ang network, nagkaroon ng mas maraming programa, at unti-unti nang nakikilala ang telebisyon bilang pangunahing libangan ng mga Pilipino. Mga palabas noong panahong ito, Tawag ng Tanghalan, ang original singing contest na pinagmulan ng mga legend tulad ni Nora Aunor. Student Canteen, ang naunang variety show bago pa ang Eat Bulaga. Geny Lopez, ang anak na mas matapang. Noong isang libo siyam na raan animnapu't pito, ipinasakamay ni Eugenio Lopez Senior ang pamamahala ng A B S C B N sa kanyang anak na si Eugenio Geny Lopez Junior Si Geny ay hindi lang businessman, isa siyang visionary leader. Sa ilalim niya, lumawak ang A B S C B N sa buong bansa. Lumakas ang news reporting, nagkaroon ng mas malalaking entertainment shows. Mga bagong palabas noong panahong ito. T V Patrol, naging pinakainaabangang news program. John and Marsha, isang comedy sitcom na tumagal ng halos dalawang dekada. Lovingly Yours, Helen, classic drama na parang M M K, pero noong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa, dumating ang isang bangungot, martial law. Sa ilalim ng diktadurya ni Ferdinand Marcos, isinara ang A B S C B N at kinuha ng gobyerno. Si Geny Lopez mismo ay ikinulong ng walang kaso. Sa loob ng labing apat na taon, wala ang A B S C B N. Gamit ng gobyerno ang kanilang pasilidad para sa propaganda. Ngunit noong isang libo siyam na raan walumput anim, sa pagbagsak ng diktadura sa pamamagitan ng EDSA People Power Revolution, naibalik sa pamilya Lopez ang A B S C B N. Muling bumangon ang A B S C B N at muling naging pinakamalaking T V network sa bansa, pinakasikat na palabas. Maalaala mo kaya, drama anthology na tumagal ng mahigit tatlumpung taon. Ang Probinsyano, show na parang walang katapusan. Wow! As Up, variety show na hanggang ngayon ay buhay pa. Nais naming malaman ang inyong opinyon. Anong A B S C B N show ang pinakapaborito mo? Ano ang palabas na pinaka-namimiss mo? Paki-comment naman sa comment section. Salamat!
Noong dalawang libo't dalawampu, sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, hindi na-renew ang prangkisa ng A B S C B N. Sa kabila ng matinding suporta ng sambayanan, pinasara ito ng Kongreso noong Mayo lima, dalawang libo dalawampu. Sa huling broadcast, maraming empleyado ang lumuluha. Milyon-milyong Pilipino ang nawalan ng paboritong palabas. Ang pagsasara ng A B S C B N ay resulta ng pinagsama-samang aksyon ng gobyerno, Kongreso at mga opisyal na kaalyado ng administrasyon. Para sa marami, ito ay isang usaping pampulitika at isang halimbawa ng pagsupil sa malayang pamamahayag. Para naman sa iba, ito ay isang lehitimong desisyon batay sa mga umano'y paglabag ng A B S C B N. Ano sa tingin mo? Political attack ba ito? O tama lang na hindi sila binigyan ng bagong franchise? Paki-comment naman sa comment section. Habang patuloy na naghahanap ng paraan upang makabangon, lalo pang lumala ang sitwasyon. Sa kabila ng pagsubok na lumipat sa digital platforms, hindi pa rin nito napunuan ang kakulangan sa kita. Sa taong ito, nagtala ulit ang A B S C B N ng limang punto pitong bilyong piso na net loss. Hindi lang ito tungkol sa pera, libu-libong empleyado rin ang nawalan ng trabaho. Mula sa mga sikat na news anchors hanggang sa mga production crew sa likod ng kamera, maraming pamilya ang naapektuhan. Ngunit, tulad ng dati, patuloy ang A B S C B N sa digital platforms, sa YouTube, Facebook, at sa iba pang partnerships. Ang A B S C B N ngayon, mula sa unang T V broadcast noong isang libo siyam na raan limampu't tatlo hanggang sa pagiging isang digital media powerhouse, patuloy na lumalaban ang A B S C B N. At para mas mapalawak ang kanilang reach, nakipag-partner ang A B S C B N sa T V five at G M A seven. Ang pagsasara ng A B S C B N ay isang makasaysayang trahedya sa industriya ng media sa Pilipinas, hindi lang para sa kumpanya kundi para sa milyon-milyong Pilipino na nakasanayang panoorin ito. Ngunit tulad ng anumang kwento ng pagsubok, hindi ito katapusan. Sa bawat pagbagsak, may pagkakataong bumangon muli. Ang tanong ngayon, makakabalik pa kaya sila sa dating lakas? Kung na-inspire kayo sa kwento nilang ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng tagumpay. Thank you.